Miriam, ito oh, tingnan mo, anong diferensya dito? Bakit anong nangyari dito? Ano ang nawala dito? Blue. Blue. Oh, ayan oh. San
Sundin-sundin mo lang yung ano.
nga ito? Yung blue? Ay, doon pa pupunta. Oh, ayan oh, ito oh, ayan oh. Di ba dito yung sa ilalim?
Tingnan mo, baka may hindi, oh, yan, hindi na kasama na ba yan dyan? Oh, tapos dito.
Oh, eh.
Tapos dito, oh, yan, oh, iganon mo, oh.
Ayan palang, dyan kanina wala eh.
Ayan.
Eh, dito ba may susuksukan din yun?
Oh, tapos diretso sa, ano, dyan sa isa.
Dito, dito?
Eh, dyan, oh, ito, oh. Yung nasa taas.
Ay, oo. Hmm. Ay, oo nga.
Oh, baka inaantok na, ah. Baka inaantok na ang aking mga trabahador, oh.
Aside doon, Piyam, wala na, no?
<laughs> Ayan ang aking mga trabahador, oh.
Piyam! Oh, aside doon, wala na, no?
Ah, ayun, oo. Ayan. Ah, dito po tayo sa shop.
Kagabi na andun ako na ate. Naawa na, ha?
Wala ka pala. Wala ka pala.
Oo, ako'y nag-deliver nung ano, ng
Ayan po ang aking mga gowns.
Pupunta rin ako doon, ah.
Ito yung ating fitting room.
ano daw, nalulungkot siya.
O, ito yung mga pang United Nations. Hindi kayo dito. Ang ganda nitong aking ano. Ano yan? Ito po yung ating mga Pilipiniana. Ayan, o, Pilipiniana. Medyo maano po yan. At details niyan. O, kita ninyo, o, ang details. Ayan. Diba? Yun na yun sa <laughs> kinuha namin. Ah, tanda niyo yan kung saan niya kinuha. So, ayan po. Ayan ang details. Ayan, diba? Ganda. Kaya ito po yung mga golden Shakira natin. Shakira. Nandito naman ang ating mga tuxedo. Ayan ako, ba't lumaki? Hindi nyo na makita. Ayan, yan po ang mga tuxedo. So, punta lang po kayo dito sa ating Mears Fashion para po kayo ay makapamili. Ayan, yan yung sa mga pambata. Ayan. At marami pa pong iba, hindi natin mailagay kasi mga naka-imbak. Ayan. Pero mga samples lang po yan. O, katulad yan. O. Yan ay mga pang ready natin sa ating United Nations. Iba lang kasi itong color ng aking ano. Parang, eto matingkad na matingkad eh. Ewan ko pagka dito eh, hindi maganda. Siguro dahil sa color ng light. I-off mo nga yung light, Hazel. Ah, ano? Ted, i-off mo nga muna yung light. Hindi ko makita ang tunay na color nito.
<laughs> Madilim naman. O, yan, yan, ganyan po. Mas nakikita pa ang kulay pag madilim. Ayan. Ayan. So, may mga China, Chinese. Ayan, ayan po. Mga Chinese dress. O, Filipiniana. Ito, meron ditong mga sa Banyaga. Hindi na pala makita. Kasi masyadong ano.
Can I borrow your ano? This one, this one.
See? See what I mean?
Ganyan. Tapos tatahiin ng dulong ganyan. Patingin ng pagka-shape. Ayan. Ayan, ganyan. Parang tatsulok lang siya.
4,
4.
1.5.
Ayan. No? 4 and 9.
9, 9.5.
Tapos 4. So, ayan. Tutusukin para mailabas, babaligtarin. Ayan. Pagkatapos po ay,
Ang bili dito ni Jenny.
ayan. Pag binaligtad na ganyan, teka muna, te. Ayan. Pag binaligtad na ganyan, okay, ayan, yun, ipapasok nyo yung isa sa loob. Ayan. At tatahiin ang, ito ang tatahiin. Ayan, yun yung inano ninyo, yun. Para hindi maano, yan, yan sa corner na yan, yan ang tatahiin. At ayan, presto, meron ng necktie ang mga bata. Okay, thank you.
2.5. So, ginawa ko na po bawat gilid ay tiga na 1 inch kaya 2.5 na lang dito.
Ito po ang bihasa sa pag-repair. Paliliitin, palalakihin. At ang ginagawa niya muna ay, na ano niya muna, binebasting, ilbana sa Tagalog.
Hilbana.
So, ganyan po yung ginagawa natin dito sa shop. Nagre-repair kami, nagawa kami ng mga gowns. O, katulad nito, o, di ba ang ganda?
How to make belt.
Okay. Nako, hindi pala nakuha. Ayan po, gumagawa kami ng belt.
Ganda. Ang ganda ng tiyo. Tuto, iyan.
Ayan. Okay. Sinukat.
Wala kang gunting mali.
Ayan, babalik na rin.
Ay, mali. Mamaya pa pala. Open muna. Yes! Ano?
<laughs> Ino-off.
Ano wala kang pasok?
Mamaya pa po. Mami, pera mo ako ng ano?
Ano?
Bike.
Oh, yan. Pasan ka?
Kunin ko.
Ha?
Kunin ko.
Ang alin?
Inano ko. Nilabada ko.
Ay, okay. Kunin mo.
Wala ba yung kadena?
Palabada.
Wala yung kadena?
Wala. Meron, nakakabot.
Nasaan?
Ayan. Ay, sisi.
Si Macho ba hindi pupunta dito?
Bakit? Ay, mamaya pang gabi ang ano niya. Mamaya pa atang dating, alas 8. Mga na 8:30. Bakit eh?
Ingat ka ha. Control ng kamay.
Bakit eh? Bakit?
May papagawa sana ako.